Paano nga ba magpalit ng gearbox? So ito po yung dahilan ng washing machine kaya nag-iingay. Kung minsan, grrrr, ibig sabihin mga ka-repairman, kailangan mo nang palitan ng gearbox mo. Okay, so bali tuturuan ko kayo kung paano magpalit ng gearbox ng twin tub na washing machine. Ibig sabihin ng twin tub, may kasamang dryer. Pero yung mga single, napakadaling kalasin, no? Dahil alisin mo lang yung screw sa ilalim at tanggal na. Pero ito, kailangan mong may babaklasin ka pa muna bago matanggal yung dryer, no? So bali, ito po yung tawag ng gearbox. Maraming klaseng gearbox mga ka-repairman, no? So hindi lang ito, maraming klase. Kaya kung bibili kayo ng gearbox, kailangan buksan nyo muna. I-check nyo muna yung ngipin. So lahat po ituturo ko, no? So ayan po, maraming possible na dahilan kung bakit gearbox ang problema. Nag-iingay, grrrr, ganun, no? Para lumalagotok, parang may graba. So eto po yon, gearbox. So bali unang step, kalasin natin yung L C or yung tinatawag na pulsator. I-check muna natin kung walang problema. So kung minsan po kasi may problema yung tinatawag ng pulsator, no? So bali paano malalaman kung hindi yung problema? Kalasin natin. Ayun, no? So kapag kalas na yon, mahirap tanggalin. Kuha ka ng alambre. Ayan, lagay mo ng hook, no? Yung iba kasi may, nahirapan po magtanggal dito. Ayan, lagay mo ng hook. Tapos ipasok lang sa gilid. Tapos sabay hila yung dalawa. Ayan, no? So napakadali magtanggal, no? Ito rin yung dahilan kung bakit marumi ang washing machine. Ayan, no? Pwede mo linisin, ayan, no? Napakarumi mga ka-repairman, no? Kaya buksan mo ang inyong uh, washing machine at para malinis mo, napakarumi po yan sigurado. At ito rin ang dahilan kung bakit mahina ang drain ng washing machine. Mahina yung drain, no? Dahil barado. Ito po, diyan po nagbabara kung minsan yung mga barya, yung mga alimulmol ng damit, diyan po sila pumapasok. Kaya mahina mag-drain. Okay? Ayan po, napakarumi, oh. Pwede mong i-brush to. So ayan, no? Ulitin ko, kapag maingay, ito yung unang check mo. Yung L C or tinatawag na pulsator. Ayun, tingnan mo yung mga ngipin, no? May mga ngipin po dyan, hindi po ganun kita sa camera, pero may ngipin po yan, no? Maraming ngipin. Ayun, so kapag may ngipin naman, ibig sabihin, okay po yung kanyang pulsator. So ibig sabihin, gearbox na, no? Tulad nito. So ngayon mga ka-repairman, second step tayo. Buksan natin yung tinatawag na gearbox. Okay, so kalasin muna yung mga tornilyo sa ilalim. Ayan, walang cut yung video na para legit po mga ka-repairman.
Hmm. Ano kaya mga sipit kanini?
So ayan, no? Tanggal na yung likod. Ayan, spot natin yung camera. Para kitang-kita, no? Tapos, yung mga tornilyo sa gilid, no? Huwag na munang kakalasin yung dryer. Higa natin.
Ay, aray, aray.
Nakatata.
Okay.
Bilisan lang.
Yan, daming screw. Pati pa dito. At sa kabila. Sa kabila po, last na lang doon, no? Sa ilalim, no? So, paikot lang yan. Paikot lang, alis lahat ng mga screw. Yan, maraming nag-request, kaya ako ginawa itong video na to. Paano ito magpalit ng gearbox, no? Yan, kapag tanggal na lahat ng screw, so ito yung second step na gagawin natin. Ang pagtanggal ng connection sa dryer. Ayan, tanggal na po yan, no? Yan, yung mga screw, no, tanggal na, oh, lahat. Yan, tapos sa dryer naman tayo. Okay, ito yung connection ng dryer. Meron kang aalisin dito na screw. Ayan po yung screw, no? Tanggalin natin. So, iba-iba po yung lock ng mga dryer, no? Kung minsan naman, ah, uh, eight yung uh, ano niya, screw. Meron naman ten. No? Basta't meron kang tanggalin dito sa, sa dryer connection. Ito po siya, no? Hindi po siya ganong kita, pero meron tayong inaalis. Ito. Ayan. So, ito naman kasi mga repairman, in, ano na, no? Improvise na yung lock na ginawa. Ayan, no? So, hindi po talaga to. Yung iba mahaba, yung iba naman eight o ten, no? Na tornilyo. So, ayun po. Iba-iba yung screw na ginagamit dito. Ayan, kapag tanggal na yon, hilahin na natin sa ilalim. No, kapag mahirap hilahin yan, kuha ka ng pliers, hawakan mo dito. Ayan, tapos paluin mo dito para mahugot. Ayan, no, para mahugot yung uh, shafting ng uh, bowl ng spin. Ayan, kung minsan nga kala, kala, ano no, makalawang na. Ayan, tanggal na. So, ganun lang, no? Ayan, hindi mo kailangan alisin to. Hindi mo kailangan alisin yan. Ayan, uh, pero kung minsan yung mga wire, uh, maiksi masyado, so wala kang puputulin, no? Luwagan lang yung pagkaka-electrical tape. Yun, tapos ito, yung fan belt pala, alisin natin yung fan belt. Fan belt, nakalimutan ko tanggalin, no? Yun, tanggal na. So, bali ito, yung gearbox na nag-iingay ng washing machine.
Okay, kuha lang gamit. So, eto po, no? Eto yung tinatawag na gearbox. Okay, so meron naman ako napanood sa group, sa Tropang Kalikot, no, nahirapan na magbaklas nito. Nahirapan na magbaklas. So, ganito lang, no? Meron apat na tornilyo yan, kalasin natin. Ipapakita ko po sa inyo, no, kung ano yung bibili nyo nga gearbox. Maraming klaseng gearbox, hindi lang po isa, marami. Kahit mga sampo meron. Tapos may mga ngipin din yan, no, na bibilangin. Ito, bilangin natin to, no, yung ngipin niya para may, may idea po kayo sa pagbili ng gearbox. Binibilang po yung mga ngipin. Ayan, so unang isa na gagawin natin, alisin natin yung uh, apat na tornilyo. Ngayon, halimbawa, kapag tanggal na yung apat na screw, hindi nyo pa rin matanggal. So meron po tayong gagawin. Ayan, no, tanggal na yung apat na screw. So ngayon, ito. Ayan, no, uh, panoorin nyo po. So halimbawa, tanggal na yung apat na screw. Uh, mahirap pa rin tanggalin. So ito, ito gawin nyo, no? Kuha ka lang ng dalawang Phillips screw, yung mahaba. Ang gagawin mo, ganito lang. So kailangan mo siyang sing sa uh, sungkitin, no? Ayan, no? Ipasok mo sa gilid. Ayan, ganyan lang. Ipasok mo sa gilid. Ito pong gilid to, mag mag magkabila. Ayan, tapos angat-angat lang, galaw-galaw lang ng konti. Ayan, no? Kabila. Ayan po, tanggal na, oh. Ayan, tanggal na. Kung minsan kasi napakahigpit po yan dahil dala ng uh, maraming buhangin, stock na. No, meron po talagang ganyan. Stock po siya. Dahil nga maraming buhangin na sobrang hirap kalasin. Pero yung pong ginawa natin, kuha ka ng flat screw dalawa, sungkitin mo magkabilang gilid. Maalis po siya, no? So bali, eto na. Okay, so eto, eto na yung uh, sinasabi ko kanina. Ay, dito pala. Okay, so maraming klaseng gearbox, no? So eto po yon na gearbox ng Sharp. No, Sharp po ito. Okay, paano malalaman kung uh, tama yung binibili ninyo na gearbox? So eto po, meron siyang ngipin. Okay, bilangin natin, no? Ang pagbilang po ng ngipin ng gearbox, kailangan meron kayong marker. Ayan, so kailangan mer meron kayong marker, no? Sandali, kuha ko ng uh, ano, kuha ko ng uh, pang pangturo.
So, eto, no. Ayan, naturuan ko po kayo kung paano magbilang ng ngipin ng uh, gearbox. Para di po kayo mahirapan, no? Para di kayo pabalik-balik sa bilya ninyo. So, ito pong uh, pointer na yan, yung aking uh, daliri, no? Nakatutok po, ayan, no? Sa may guhit. So, may, may, may mga ngipin po yan. Ayan po, no? So, hawakan ko lang yung pointer niya. Yeah, ay dali. Grace, hawakan mo to, Grace. Saglit lang.
Ayan.
Hawakan mo tong gearbox. Yan, yan, yan. So, ito po, no? Ah, ito yung aking uh, pointer. Ayan. So, dyan po ako nakaturo, no? Hawakan mo.
Ayan, tatakan.
So, ibig sabihin, dyan po ako nakaturo. Ayan, no? Sa pointer. Ayan po, dito, no? Tandaan nyo po yan. Dahil, isasama sa bilang yan, no? Yung, yung pinakalas na bilang, yung pointer na yan. Okay? So, bilangin natin kung ilang nangipin ito. Pero usually po, ten to, no? Ibig sabihin, ten teeth. Okay, limang, uh, sampung ngipin. So, bilangin po natin, no? Kung tama. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. O, diba tama? ten po yung last na pointer na hinahawakan nyo. Ayan po yung last. So ulitin ko, no? Maraming klaseng ngipin. Maraming klaseng uh, gearbox. So bilang, meron na meron kasing uh, eleven teeth, twelve teeth. So mas maganda, alam, alam niyo po ito. Ito po, no, yung hinahawakan ko pointer. Bilangan natin one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So tama po siya, no, ten teeth. So ganun po malalaman kapag may ngipin ang inyong gearbox. So halimbawa, wala siyang ngipin na parang ganito. Okay, kapag ganito naman ang inyong uh, gearbox, wala siyang ngipin, square po siya, no? So ibig sabihin walang problema. Ang susundin nyo lang, yung haba. Yung haba ng shafting, okay? Meron po kasi ganitong klase na square yung uh, gearbox, ayan, no? Wala siyang ngipin, no? Kwadrado lang siya. Ah, yung kinukuha niya rito, yung haba. Yung haba ng shafting. Meron kasing mahabang ganon. Itong shafting na to, yung pinakamaliit. Okay, so ganun lang malalaman ang inyong shaft, uh, gearbox na bibilin. So ngayon, sa pag-install, kung paano yung ginawa ko, ay ganun din ibabalik.